Dito na tayo sa akin, Tokayo Dante. Tokayo, good morning.
Good morning, Tokayo.
Ang dami mong talong. Saan galing talong natin?
Gabaldon, Tokayo, sa bayan ng Masisipag.
Gabaldon. Oh, Gabaldon daw, galing tong talong. Ano to, mucho?
Kamo ka okra.
Mucho? O, magkano yung asking price?
Butyo, Tokayo. 17 lang, Tokayo. Laki ng binaba.
Oh, bumaba daw, 17 per kilo, bali 170 per bundle.
Yan ang benta.
Ito ang palaya natin.
Pala, Tokayo, yung first class ko, segunda. Yan, natuloy yan, 55.
First class to. Oh, 55 per kilo, 550 per bundle yung magandang ampalaya. Yung segunda. Segundang ampalaya.
Segunda nga pala yan, 25 lang.
Oh, 25 lang per kilo. Siling panigang to kayo.
Tapusin mo muna yan.
Siling panigang.
Piling panigang, Tokayo, ayun o, nagbigay ako, 50.
50. Ay, maganda na ba yon? Oh, 50 per kilo, 500 per bundle. Sa ating okra,
Okra, 30.
30 per kilo, 300 per bundle. Yan, ito. Pipinong bakla.
Pinong bakla, 20 hinihingi ko, ala pang bawo.
Ayan, 20 daw ang hinihingi niya, 20 per kilo, 200 per bundle. Yan.
Meron pa rito natitirang kwan.
Tandaan niyo po, pag nag-update po tayo, mahirap din pong magtanong ng price. Minsan, pag nadadaanan ng camera natin, kahit naitanong natin, minsan po nagpapas yung mga tinatanong natin. No? Kaya minsan di ko ma-update. Pero hanggang maaari, pag nakita ko maaari kong itanong, itanong po natin, tinatanong po natin yan. Hindi po natin pwedeng di tanong.
May 20 bundle pa doon.
Katulad nito,
Wala, hindi kami nagbibigay ng 15.
Don Alvin, ano to? Garnet?
Garnet po tayo ngayon, garnet.
Magkano ngayon garnet?
Doble 5.
O, yung malaki, doble 5 sa maliit.
40.
O, 40. Vizcaya ito, no? Wala ka kahapon na, namiss ka namin.
Maagang nakaubos.
Oh, pero bumiyahe ka daw yata sa Bisila, yan.
Biyahe, araw-araw naman biyahe.
Oh, yan. Napakasipag po nito ni Don Alvin para po sa kamatis. Yan. Salamat.
Kahapon eh, kaya maagang nakaalis.
Oh, okay. Tokayo, shoutout. Nalimutan kitang ipa-shoutout.
Shout out lang Tokayo sa mga kagulay ko, sa Gabaldon.
Ano ba mga bayan mga kagulay mo?
Ang pinaka-loyal sa akin, Gabaldon.
Gabaldon. Gabaldon, saan pa?
Ay Pantabangan, Licab.
Pantabangan. Licab.
Sige, tigan may siya na lang para kompleto.
Basta gusto niyo magdala ng gulay kay Tokayo, sabihin niyo lang sa akin, bibigay ko yung number niya. Ayan, oh. Okay po to. Yan. Saka yung, ay gusto magpa-reserve na bibili, sabihin niyo lang din, bibigay ko yung number niya.
Basta ako loyal.
Ay, yung ano natin, yung misis natin.
Shout out kay Mrs. Betty Rose Kabukal.
<laughs> Mukhang nagkakamali.
Kompleto na.
Kompleto na, okay. Salamat, Tokayo. Okay, boss ninyo. Boss ninyo, magkano na yung money natin ngayon? Ang gagan.
2-1 pa rin po.
O, tuwan ilang ano yan, ilang kilo yan?
30 kilos po.
30 kilos. Pag per kilo ilan?
70 po po.
70 yan. Ay, may patatas ko. Magkano yung patatas?
Eh po, 450.
400.
50, yan. Kamusta kay Boss Lope, ah? Okay. Thank you. Ayan pala yan, ganyan. Magkano?
Asking po, 55.
55. Anong variety po niyan, sir? Ang ganda, no? Anong variety yan?
Taliya po, Taliya.
Ah, Talia. Parang ano yung ano, Rosalinda, Talia. 55. Napakaganda, napakaganda po kung kailangan nyo ng napakagandang quality, quality ano, ampalaya ito. Magkatabi lang po sila ni boss ninyo. Salamat, sir. Ito kay Ate Baby ko. Tanong din natin talong niya, patolang palikpik, upo. Ayun, may magandang dahon ng sili, mayroon siling Taiwan, pipinong puti, okra, pati sitaw. Ayun, gaganda ng dahon ng sili ni Ate Baby. Oh. Sa kasipagan po, walang tatalo dito kay Ate Baby ko. Napakasipag na, napakabait pa. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano yung dahon ng sili natin ngayon? Talbos. Ha?
Kulang pa nga yung katawan ko sa trabaho.
O, yan, kulang pa na. Pero napakasipag, kulang pa. Kung maaaring doble.
Hindi nga, kulang nga yung aking katawan sa dami ng trabaho.
Kaya, kung pwede nga doble yung katawan mo, yan, ano. O, ayan.
Eh,
Oh, ito kasi, ang talaga dito dapat tiyaga lang sipag, eh, no?
pagdating sa bahay, trabaho. Wala akong katulong eh.
Oh, kasi, ayan, oh, ayan.
Magkano okra natin?
Kaya bawal magkasakit, ha.
Okra, 35 ako nagaling.
Magkano yung daan sila, Ate Baby?
May 80, may 60, may 50.
Ayan. Ito medyo malaki-laki, mayroong 80 yung pinakamalaki. May 60 rin, may 50 rin. Sa okra natin, o 35 per kilo, 350 per bundle ang asking.
35 ang asking.
Sa sili natin panigang, ayan o.
Siling panigang, ayun o, naalis na 43.
O, magkano?
43 lang.
43, anong variety nun?
Yung malaki, ayun, naalis na.
Anong variety nun?
Diyan, ay yung mood, ano, mahika.
Mahika. Eh, yung ating pipinong bakla dito.
Abe, ang kahapon ay 180 bigay ko, ngayon ay ayaw man lang pansinin yan, hindi kasi maganda.
Kahapon daw, 180, hindi maganda.
Edad na.
Ngayon, ayaw daw pansinin. Eh, yung pipinong puti, 150.
150 kahapon.
Eh, ngayon magkano yung bakla mo?
Eh, 130 asking ko ron.
Oh, 130. Sa talong mo, may talong ka rin, no?
Eh, pa, maliliit, 20.
20. Saan galing yung talong? Kasi may nagtatanong ko saan galing yung talong.
Merong Gabaldon, merong Natividad.
Oh, Natividad, Gabaldon.
Hey.
Sa Bulacan natin, Bulacan White. Bumaba daw yata uli, ah.
Itong magandang maganda, 110. Ay, eri panrasyon, no?
Oh, yung maganda-maganda daw, 110.
Iangat mo yung silitaw. Aba nga gusto ni Menard, yung pang Batangas. Pakita mo.
Yan na, yung maganda-maganda yon.
Yung Yung lolet.
Tanong natin yung di kagandahan.
Yun o, meron tayo 70 sa gawin na yun.
Ayun, ito rin, may 70 rin daw. Ayan.
Menado, sitaw.
Ayan na, may 110 dito, ate baby. 110, may 70.
Diyan, 70.
Yung upo mo, magkano?
250 na tuloy, naubos na.
250 na tuloy.
Ayan, hindi ba naka...
Ganun din ba sa negro?
Merong maganda, eh, hindi isang pati.
Ito, mene. Yung negro mo?
Yung negro, ganun din dyan, 70.
Oh, pareho, 70.
Hindi pa ah.
Yan. Ayan, napakasipag po ni Jericho. Talagang ito, swerte yung girlfriend ni Jeric nito. Eh. Napakasipag, yan. Responsable ng ano, boyfriend, yan. Paghahanap kayo ng boyfriend, dapat ganyan kasipag kay Jeric. Ayan, oh. Yan. Marami po ang ano dyan eh, marami nagkakagusto. Tanong din pala natin itong Taiwan ni Ate Baby, kaya lang may berde-berde, oh. Jeric, magkano yung ganitong sin Taiwan ni Ate Baby? Magkano yung Taiwan mo, Ate Baby? Ito yung ganito. Ha? Oh, 3.8 daw. Yung ano yan, yung maganda-maganda yan, ano. Ito hindi masyadong ano eh. 3.8. Ay, meron din palang patolang palikpik, patolang palikpik. 3.5, 350 per bundle, 35 per kilo. Ayan, meron din siyang kalamansi. Ate Baby, sa iba yung kalamansi dito? Kalamansi, magkano? Oh. Oh, mura talaga yung kalamansi, 500. Ayan na, lahat po ng gulay dito kay Ate Baby, tinanong ko na. Ayan. Baka sasabihin na naman, ano, nasa harapan ko na. Minsan kasi hindi natin pwedeng i-update. Minsan pagtatanungin ko, nasesenyasan na akong hindi pwedeng i-update. Yan. Si Beauty, yan o. Yan po si Beauty ng ating baksakan, no? Oh. <laughs> Ay, ito naman si Ice, oh. Yan. Good morning, Ice. Ayan, saan ka pupunta? Beauty, magkano itong talong na dito? Ay, ano, Alden, magkano yung ganitong talong? 25. Ayun sa Murado, 25. Sigarilyas, 120 ang asking. Lalo yata tayong pumapogi, ah. Diyan sa talong, magkano, Alden? 20. Basta may, ito ang ating papaya, 10 piso, yan. Dito may nakita akong ano, kay Ate Edith, oh. Meron si Ate Edith na ano. Ate Edith, magkano itong, ito maganda yung bonito niyang palaya, oh. Oh, 50 ang bonito. Sa Sophia, 50 per kilo, 500 per bundle. Sa Sophia, tingnan natin. Edit yung Sophia mo, magkano? 40, yan. 40 per kilo, 400 per bundle. Beauty! Ayan, kaganda po, no? Sa buhok na lang, side view pa lang, ayan na, wala na, oh. Ayan, no? Sexy, sexy pa. Anong height mo, Beauty? 5 o 5'4" daw ang height niya. Ano, pag na-discover ka na nga. Pag na-discover daw siya. Ayan, no? Kukunin niya raw ako, manager. Ayan. Viva Max pala. Kala ko Beta Max eh. <laughs> Viva Max daw. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is August 28, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita niyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ha, asking price pa lamang po, hindi pa po yan fix. Pwede po magbago yan minu-minuto, oras-oras, depende po sa ganda ng yung gulay na dadalhin dito, sa oras na dalhin yung gulay niyo dito, at siyempre po sa pagtawad ng mga mangangalakal o mamimili sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya yung mga bago lang po sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa inyong pag-update. Kaya tara, let's samahan niyo na po ako mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen, naabutan ko ngayon. Ngayon ko lang po ito naabutan eh. Yan, meron po siyang papaya, patolang palikpik, pipinong bakla, talong, ampalaya, pati sitaw, pati bonito. Good morning, magandang Madam Len. Madam Len, ngayon lang kita naabutan uli.
Nako, aga-aga ko kailan wala.
Hindi ano,
Doon lang lagi kayo.
pag dumadaan ako, wala ka eh. Eh, ang ganda ng ampalaya mo. Ano ba ito? Anong variety nito?
Mestiza po, mga bago.
Magkano yung business ah? Oh, magkano ito? Asking price.
60 nga lang
O, 60 lang po ang kilo, 600 per bundle. Sa talong natin,
20 po, ayaw po ng iba.
o, 20, ayaw po ng iba daw. Saan ang gagaling itong mga gulay natin to?
Bongabon po.
O, Bongabong sa siling panigang.
45 po.
Anong variety nito?
207 po.
O, 207.45 per kilo, 450 per bundle. Sa bonito ang palaya, 50 ang asking, 500 per bundle.
50 po asking. 1, 2.
Ito yung pare kong pogi. Pare, good morning.
Ay, good morning, pare.
Ay, kapogi ng pare ko, no. Eh, ito maganda talaga to. Walang tatalo dito. Magkakaroon tayo ng ano, ginang sakadora. Ito yung ano natin, ha. Endorse mo, ano.
Gretchen Barretto yan.
Oh, sinabi mo pa. Eh, yung talong natin, <laughs> magkano?
20 po, ayaw pa.
Yan. Ayan po, si Gretchen daw.
Napakamura, ano?
Oh. Eh, yung ating patulang palikpik.
30 po hingi.
Eh, ayan. Eh, yung sitaw natin ganito.
Dito po, 80, 70.
Eh, ano, model yung pumpare kong pogi, ah.
Kuya Robin po, barat.
<laughs> Hindi barat siya,
Nagbabayad. Di baling barat, pare, nagbabayad.
nagbabayad naman. Talagang gayon, siyempre.
Kaysa GCash.
Talagang bumibili ka, dapat palengke tumatawad na. Oh.
Shout out po sa mga nagjijikas dyan.
Ayan. <laughs> Ayan, salamat Miss Gretchen.
Baka naman, magbayad na. Hello po.
Pero kailangan tanungin natin, baka magtampo na naman, eh, hindi ko na raw siya na-interview. Ayan. Kaya minsan dapat dalawin natin yan. Ah. Good morning, Ma'am Jack. Eh, na, talagang pinuntahan kita ng kusa dito, ha. Eh, ang laki ng pinayat mo. Nagsusumba ka ba?
Nagsisimba po.
<laughs> Simba. Hindi simba. Ah, hindi sumba, simba. Eh, Madam Jackie, magkano yung mais natin dilaw? Asking lang.
Nako eh, asking lang po eh, 22.
22. Yung puti.
Puti, 45 ang asking.
Ayan na, 22 per kilo, 220 per bundle to. 40 yung puti per kilo, 400 per bundle. Sa bonito mo, o 60 ang asking sa ano, bonito ang palaya.
60 asking. Ganun lang Kuya Robert.
Ito, ang ganda niyang kalama.
Yan pa, 500 asking, kuya.
Oh, 500, yan.
Victor, 20.
Nasaan si Madam Juliet?
Eh, nagsimba po eh.
Uy, Madam Jackie, blooming ka talaga.
Ha?
Blooming.
Siyempre, lain na ba ko eh?
<laughs> In love pala, kaya blooming. <laughs>
Siyempre, sa asawa ko lang.
Ayan. Kung natin itong talbos. Ay, magkano yung talbos natin ganyan?
40 lang po natuloy.
40. Ito, isa pa masipag. Eh. Tapos dun sa palengke sa San Isidro, takbo naman dito. Ayan, masisipag. Ito yung mga yayamang tao eh. Yun na. Nako. Tanong natin kay Tokayo yung Taiwan. Taiwan natin magkano Tokayo. Asking lang.
Asking natin 380.
380 sa panigang.
35.
O, 35 per kilo, 350 per bundle. Sa ating Taiwan, 380 per kilo, 3,800 per bundle. Natanong na natin ang palaya eh.
Dito, tanong natin yung mustasa. Basta maganda quality mustasa pechay. Dito tayo kay Brother Junjun. Brother Junjun, magkano yung mustasa natin ng asking lang? 20 sa pechay. 35, yan. Ayun po si Ate Bioli. Sa nagtatanong po kay Ate Bioli, ayun oh. Kasi minsan pag pumupunta po ako dito, hindi ako makasingit. Marami pong namimili. Kaya minsan hindi ko siya na-interview. Pero po na, ito po ngayon na ano ko, na tiyempuan natin okay. Ate Bioli, kamoting puti ba yon? Magkano yung kamoting puti? Asking.
Are, kanelis na. Sama mo na kay isang...
Bioli, magkano yung puti mo?
Puti. 20 yung puti. Talong.
Meron din siyang beans, tanong natin. Junjun na lang tanong natin. Junjun, magkano yung kamote yung puti ni Ate Bioli? 30 yung ano, yung beans.
Patingin ng talong na bilog.
40, yan. Hindi ko po matanong si Ate Bioli dahil dami pong bibili, dami kausap. Ito po yung angat na angat ngayon dito sa baksakan na presyo itong ating Suprema. Ay boss, ngayon lang ulit kita nakita. Long time no look ah. Yan ah.
Eh, paano eh,
Doon ka sa kabila yata eh, no? Doon ka sa kabila, no?
kapag mahal kasi kalabasa, yung misis ko yung babantay.
Oh, masipag tong boss kong ito. Boss, magkano yung malaki natin ngayon asking lang?
Medyo, 163.
Oh, 63, magandang presyo. Sa medium, 62, yan. Sa small, oh, stratum 60. Ano yan, tawid dagat? Yan, puro tawid dagat to. Yan, good news yan sa mga farmers natin. Yan. Oh, Ate Bing, shout out sa iyo. Napakasipag nitong boyfriend mo to. <laughs> Napakasipag. Lagyan mo ng helmet, baka maumpog. Dito tayo sa gulay Bagyo nila, Boss J. Ito. Dito, tahimik yung pwesto dito eh. Saka, kung bibili ka ng gulay Bagyo talaga, kung pag alis mo na, yan. Yan lang po kasi ang exit malapit lang. Dire-diretso uwi na. Good morning, Boss Jay. Boss Jay, magkano na yung first class natin repolyo?
700.
Oh, medyo bumaba yata, no? Eh, yung ating pechay Bagyo.
Peche Baguio po, 450.
O, 450 per bundle. Sa ating labanos na puti, 400 po yung labanos.
400.
Sa patatas,
Meron po tayong 400, 450, ay 400, 500, 500,
yan, may 550, may 500, may 450. Sa sayote, magkano?
750.
750, yan. Dito, tanong ko lang yung ano, madam, magkano yung ating carrots po? Wala na naman yung idol ko dito. Yung idol ko kasi, siya yung nagbabiyahe. Napakasipag po ng idol kong yun. Ay, nang gustong-gusto kong tularan eh. Napakasipag, napakabait. Siyempre, pogi din. Salamat, Boss Jay.
Thank you po.
O, dito tayo kila Ate Alma. Sa sibuyas ni Ate Alma.
Good morning, Ate Alma. Mukhang namumula yung ano natin, ah. Ang ganda ng face natin, ah. Hindi lang katawan, pati mukha. Ang ganda. Eh, magkano na yung sibuyas natin imported?
Ate, magkano di uno mo sa sibuyas? 880. Ayun na lang.
880. Yung puti natin din kalaki, magkano?
Ano po, 570.
570 yung ganito, medium. 1,000 dito. Ano ito, yung ilang kilo?
Akin na yan, Beth. 9 kilos.
Wala tayong local, ano?
Alat.
Mura to. Eh, yung ating sibuyas na pula na medium.
960 po.
960 lang kilo.
8.5.
8.5 sa maliit.
Sa pickles po, 700.
Oh, 700, 9.5, ano rin, 8.5 din. 8 kilo. Sa super white natin.
Super white po, 450.
450. Sa kanso po.
Meron pong 420, may 410.
Bet, akin na yung
Ilang kilo po yun?
5.
420, 410. Sa luya po natin nakabox.
550.
550 lang, ano po yan, ilang kilo? Yan, 6.5.
6.5.
Sa munggo po, 25.
25.
Yan, 25 kilo, no? Salamat po, Ate Alma. Medyo hindi tumatanda si Madam Alma. Ganun pa rin, bumabata.
Ate, magdadagdag na lang po ako. Sige po.
Ito, tanong ko yung luya. Madam, magkano yung luya? Yung magandang maganda. 110. Yan, gaganda nila yung luya. Yan, sa tapat lang po sila nila Bunso. Ayan, oh. Basta luya po. Punta naman kayo sa bandang dulo para makita niyo yung mga quality magagandang luya. 110. Siyempre, mura pa. 110. Ito kay Ogie, may sampalok siya, oh. Kaya lang ito manipis, oh. Boss Ogie, magkano itong sampalok na manipis?
55.
55 per kilo. Itong ating ano, itong ating 200 po per bundle ang pusong mapagmahal.
200.
Tanong natin yung labong. Boss, magkano yung labong natin ngayon? 20, medyo mura kasi umuulan eh, no? Pag umuulan, ano, mura. 20, 200 per bundle. Sa Taiwan Sea natin maganda.
Boss, nakadepende sa itsura. May 55 yung magaganda.
Oh. Oh, basta eh, ito naman, puro magaganda yung tsura ng kamote nyo.
Alanganin. Ayan, mga medium na ngayon, small.
55, oh. Oh, yung maliliit.
15 hanggang 20.
15, yan na. Yan na, dito lang po sila, oh, sa tapat nila Konseato, yan. Pag mamimili kayo ng kamote, punta kayo sa bandang dulo para makita niyo yung magagandang kamote. Ayan, di ba? Si Julie. Huwag kayong pipirmis dun sa harapan. Puro sa harapan lang kasi sila eh. Alugagin nila yung ano, yung paligid. Punta sila sa hanggang dulo.
Yun ang maliliit.
Ayan.
Para... Ito medyo. Bakit?
Madam, magkano yung kamote puti natin ngayon?
40 po.
40, yan.
Yun lang ang barya, ate.
Ang laki ng pera. Eh, yung sinibuyas mo? Oh, 65. Ang saluyot ni Ate Ana. Oh, 12 daw yung talbos ng saluyot, oh. Yung talbos ng kamote, 10. Ayan po mga kapalengke, ang ating latest asking price update ng mga gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all.